Ngayon, coach, dito ako ngayon sa Barangay Lamao, Limay. Ngayon, magpabunot challenge ako sa mga bata ng ballpen at saka pencil. Ngayon, ang nilalaman nitong ballpen at saka pencil is may pera. Ang pinaka-challenge dito kung ano ang mabubunot nila dahil ito, mayroon itong tag 50, 100, hindi. Kaya ang pinaka-challenge dito kung anong mabubunot nila. <laughs> May pabunot challenge ako ngayon, galingan niyo magbunot. Ito, may laman tong pera. May ballpen na kayo, may pencil, may pera pa kayo, may baon. Ano? Pencil o ballpen? O, sige, bunot ka dyan. O, sige, sa'yo. Buksan nyo, ha? Asa, ano sa'yo? O, sige. O, sige, buksan nyo, buksan nyo. Isa-isa. Ilan ang sa'yo?
100 po.
100 sa'yo, ilan?
100.
Wow! Palakpakan naman natin mga estudyante. May ballpen sila, may baon na. Dito tayo ngayon sa eskinita, mga ngumbos ng estudyante para kinabukasan may silang baon. Tara, guys. Ala, ala ka, estudyante ba yan? Hindi. O sige, dalawa lang kayo, te. Ayaw nila ng pera, ito na lang ibigay natin dahil siyempre, hindi nila alam ang nilalaman ng ballpen at saka pencil. May pera ito, may 1,000, may 500, may 100. 100 lang at saka 50. So, challenge bunot ito.
Game po.
O, sige, ito na.
Sali.
Yan. Sige, buksan mo, buksan mo, buksan mo. Wow! May ballpen, may 50 na kami. Next. Oh, galing ah. Kunin mo, ikot mo kang kamera, mga tao atin lang.
Ano yung ano ko mo?
Sige, sige, sige.
Kuya ko TV.
Sige, sige.
Shout out! Shout out!
Ano dito? Magkano sa'yo?
100 po.
Sige lang, buksan mo, sige, sige. Yes! Wow! May Mongol pencil siya, may 100 pa siyang baon para bukas. <laughs> Kita mo kasi, di ba, nakakatuwa sa mga bata na mag-aaral. Meron tayong pabunot, siyempre. Gustong gusto nila. Marami pa siyang pa-premyo na ibibigay sa mga bata. O, di ba? So, next. Ito. Oh, pencil. So, buksan mo. Wow! 50, palakpakan niyo naman siya. <laughs> May ballpen. May ballpen na. May ballpen na kayo sa meron pag 50 pesos. Grabe. Asa ka pa dyan. Sige, next, next. Wow! 100. Saan ba kayo nag-aral, be?
Diyan po. National High School.
Lamao National High School. Parehas kayong dalawa. Anong grade?
Siya po grade 7, ako po grade
Wow, palakpakan natin mga magigiting natin mga magagaling na estudyante. Next!
Thank you po.
Asan yung bata isa? Dito na, saan yung isa? Pasukin mo dito. Siyempre, yung mga subscribe natin, ay yung pagpindot ng ating mga cellphone. Siyempre, gumagamit man lang tayo ng cellphone, kailangan gamit, i-ano naman natin sa ating mga vlogger, mga guys, sa aming content creator, itulong naman natin para may tulong naman natin sa ating mga kabataan.
Ilan sa'yo, B? 50 pesos! Yeah! Palakpak mo naman. Tingnan ko naman sa camera, B. Yes! Next. Ba, naubos yung ballpen natin, ah. 50 pesos? Wow. Si Bibi naman, nakakadlok naman to sa vlog, eh. Naka-uniforme ka ba? Ba't sumali ka? Yun, wala palakpak naman. Wow! Ah, nasa ano pala? Nasa pencil pala yung 100. Oh, next, next. Alam nyo ko, sa maliit na bagay, gaya sa mga ginagawa niyo sa pag support niyo sa ating mga content creator, napapasaya talaga natin yung mga tao, yung ating mga kababayan. Siyempre, gaya nito, yung mga bata, siyempre, hindi naman kasi lahat ng mga bata dito is lahat magulang yung mga trabaho. Minsan, ano lang, parang pasok, tapos wala naman trabaho. Napakalaking bagay po sa kanila na mayroon tayong palarong ganito. Gaya nito, oh. May ballpen na, may pencil, mayroon silang 100, oh. Kita natin din. Yay! 100! Ala, ayaw mo artista. Jessica Soho, huwag mong tanggapin ito pag magano ha. Nasa social media tayo. Huwag kang mahiya para malo makita ka ni Jessica Soho dyan, oh. Maging artista ka. <laughs> Oh, sige. Hindi, guys, good vibes na ito ha. Ano, bonot-bonot lang tayo sa mga. Wow, 50. Palakpak kayo naman. Walang palakpak. Yan guys, ito yung mga audience dito sa Barangay Lamao. Ayan, nakita nyo, masigla yung mga bata. So tara, doon naman tayo guys sa kabila guys. Sasalubungin guys. Oh, next.
Mama, kakuha ka lapis.
Ha?
Ay, kami ba po?
Saan mga school? Doon ba o dito? Hindi ko malaman ba't doon ka nang galing. <laughs> Sige. Sige. Buksan mo, buksan mo. Sige na, huwag ka mahiya. O sige, sa'yo, sir. Sige, sige, bunot, sa'yo. Uy, pencil sa kanya. Wow, ballpen sa kanya, oh. Ballpen na binunot niya, guys, oh. Ito, sa'yo. Yan, sige. Sabay-sabay kayo.
100.
Ah, ito pala, ha? Ipakita mo sa may 100. Yeah, palakpakan naman natin sila. Yung ating mga, ano, ating mga challenger, yan. Yan, bonot may 100. Umalis ka, ano, may 100. <laughs> Tuwag-tuwa yung bata, eh. Ilan sa'yo?
50 po.
50. Sa'yo, ilan sa'yo? 50. Ilan sa'yo? Kasi buksan mo na, sige, bilisan mo para makita. Basta doon ka na, Laba, tao, oy. Pera.
Ano pa daw?
So, ayan, 50 pesos na. So, tara.
Yeah, ako din po.
So, ayan, tag-50, palakpak naman kayo dyan. Yan, so, proceed tayo.
Yeah.
Ito. So, sige.
Dito, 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 dito. Bunot mo, bunot, bunot. Ayan, buksan mo, buksan mo, buksan mo. Tabi, tabi. Ayan. O, di ba? Napakadali lang. May ballpen tayo, pencil ako kuha. May laman pong pera, yan. So, next. Next, dito. Dito, dito. Ayan. Wala, wala na. Wala na. Wala na palang ballpen. <laughs> Naubos yung ballpen, ha. Next. Ay, bilis, bilis. Yung isa kanina, saan yun? Kasama mo, saan yun? Dito, dito. Kami muna mga... Ayan, yan. Yan. Hindi, dito, di ba? Sabi ko, estudyante lang. Wala, may ID kayo, mayroon kayong ano. Di ba sabi ko, estudyante lang, oh. Nasaan yung mga bag nyo? Oh, di ba? Wala.
Magkano be?
50.
Oh, ano masasabi niyo tatlo?
Ilan sa'yo, ilan sa'yo? <laughs>
Ano sabi niyo?
Salamat. Thank you po.
Ayan. Oh, next, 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 next. Sino ba? Sino? May kasama kayo? Ah, kasama ka.
Ay, hindi na akin yan.
Ayan.
Magkano be?
Thank you po.
Mga estudyante ko.
Kaway kaya kaway, kaway.
Walang uniforme ma'am eh. Dapat naka-uniforme tayo. Yan po ano natin ma'am. Siyempre, sa tulong ninyo sa mga vlogger natin, kita nyo, yung mga shares, pagbigay nyo ng star, at siyempre, yung pag-gcash bigay nyo sa amin, kahit pa konti-konti lang, dito na po napupunta yun sa ating mga kabataan na pinapasaya natin. Yan, tingnan nyo kasi daming, daming estudyante, oh. Ayan. Kaya muna tayo. <laughs> Koy, sa dami ng bata dito sa Lamao, ay Lamao Limay, nakakatawa ko sa kataba ng puso na yung mga share ninyo, mga follow sa amin mga content, small content creator. Dito muna pupunta yung ating mga stars na binibigay niyo sa amin. Ayan, oh. <laughs> Masama ang lahat! Doon tayo sa court. Lahat. <laughs> Po sila doon, dami-dami nila. <laughs> So yung coach, di ba? Nakikita naman natin sa ating mga ano, sa ating mga estudyante na yung apaw, tuwa at saya nang nagbigay tayo ng mga ballpen at saka pencil, di ba? Kaya wag naman natin paghihinayangan yung ating mga cellphone, gagamitin natin sa pag-like, follow, and share sa ating mga content creator. Kaya so coach, happy day. Kaya abangan nyo sunod kong vlog.